Walang kawala sa buy-bust operation ang isang motorcycle taxi rider na suma-sideline daw sa pagtutulak ng marijuana. Tumatawid pa raw ng ibang lungsod ang suspect para sa iligal niyang gawain. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Sa hudyat ng kanilang mga kasama, agad na tumakbo ang mga pulis sa ikinasa nilang buy-bust operation sa Barangay Gulod, Novaliches, Quezon City. Arestado ang target na si Jandy Cabelosa, 25 anyos. Base sa tip, nagtutulak di umano ng marijuana si Cabelosa. Bukod sa nakuha sa buy-bust, may nasabat din marijuana mula sa motorsiklo ng suspect. Sa kabuuan, nasa 1 kilong marijuana na may street value na 120,000 pesos ang nakumpiska. Ayon sa mga pulis, dayo lang sa lugar si Cabelosa.
Na nalaman natin na taga Caloocan na tulak na dumadayo dito sa Novaliches. Ang mga parokyano nito, accordingly sa kanya, ay mga construction workers at mga tambay na adik dito sa area.
Base sa investigasyon, 3 buwan nang nagtatrabaho bilang motorcycle taxi rider ang suspect at sumasideline sa pagbebenta ng marijuana. Pero taong 2016 pa raw siya nagtutulak ng illegal na droga. Hindi naman itinanggi ng suspect ang krimen.
Pasundot-sundot lang, sir, pag kailangan ng pera. Tsaka lang po ako didiskarte ng ganun, sir.
Mahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.